Yan, good morning, good morning sa lahat. This is a Simple Dance. So ngayon mga kasimple is mag-ano naman ako, magluluto naman ako ng paborito ng mga probinsya ng ano, ng lutong udong. Yan. So yun ang mga ano ng paborito ng mga Bisaya, ang udong ug ang miswa. Pero ngayon mga kasimple is lulutuin ko ay isang udong. So yan ang pinaka-paborito laging inuulam ng mga Bisaya. Mm. O na permiti ang ginaulam sa mga Bisaya. So magluluto muna tayo mga kasimple. Let's go! Yan. So meron tayong ano, uh, bawang, sibuyas, at saka meron tayong sili, at saka meron tayong udong, at saka meron tayong tinapa. So let's go. Luto muna tayo. Yan. So naluto na yung ano natin, yung udong natin. Yan. Para siyang pasta, para siyang spaghetti. <laughs> Yan. So luto. So yan. So kain na tayo. So, yan mga kasimple. So, natapos na yung ano natin, pagluluto ng udong. So, ito na yung natong yung ano natin, recipe. Yan. Yan. So, ito yung recipe natin na udong. Yan. So, para siyang ano, spaghetti na para siyang pasta. Yan. So, wala siyang masyadong sabaw. Yan. So, i-ano natin, lagay natin dito mga kasimple. So, kakain na tayo kasi ano na, anong oras na ngayon is ten na. Yan. So, kain natin. So, medyo marami-rami. So, mamaya naman yung iba. Yan.
Oops. Ayan. Ayan. So, let's go. Kain na tayo. Kain, kain, kain. Amen. Yan. Mm. Mm, kain po na. So, iba yung ano nito. Yan. Sarap. Mm. Sarap ng udong. Ito yung ano, paunahin, pangunahin na luto ng probinsya. Paborito sa mga Bisaya. Um, paborito kayo sa mga Bisaya ang udong. Ano siya. Mm. Bukas na ang diet. Yan. So medyo sa ano manghang kasi kanina naglagay tayo ng sili. Mm. Super, super. Mm. Perfect na perfect. Mm. Sarap. Mm. Simpleng ulam, pero sulit na sulit ang busog. Yung sarap. Yan. Mm. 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 Oops. Ayan. Sarap. Sarap, ang sarap mga kasimple yung kain natin. Mm.
Mm. Mm. Ang sarap talaga ng udong. Mm. Para sa spaghetti. Mm. Ayan. So, napapos na yung ano natin mga kasimple. Yung kain natin. Ayan. So, meron pa na ano natira. So, mamaya is uulamin ko naman to mamaya, mga siguro mga iyang gabi, mamayang gabi. Ayan. So, yan mga kasimple, thank you, thank you for watching sa mga ano ko, sa mga sa mga ano ko, sa mga new upload ko. Thank you, thank you sa walang mga sawang pag ano panonood sa mga video ko. Thank you, thank you so much po. Love you, love you, Horo. Thank you, bye. Love you, Horo. Thank you for watching. Bye.